Nagbukas ang pelikula sa isang grupo ng mga kabataan na nakasuot ng uniforme sa bilangguan na nagtatrabaho sa ilalim ng nakakapasong araw. Mukhang naghuhukay sila ng mga butas sa gitna ng kawalan. Habang nagtatrabaho sa gayong hindi magandang kalagayan, isang batang lalaki na nagngangalang Barbag ang sadyang nagpakagat ng isang ahas upang makatakas sa mahirap na trabaho. Ang eksena ay lumipat sa isang batang lalaki na nagngangalang Stanley Yelnats na naglalakad sa kalye. Biglang bumagsak ang isang pares ng sapatos sa kanyang ulo at bumagsak siya. Nagpasya siyang itago ang sapatos dahil kasalukuyang nag-aayos ng mga sapatos ang kanyang pamilya. Gayunpaman, sa kanyang pag-uwi, siya ay inaresto ng pulisya sa hinalang nagnakaw siya ng sapatos. Lumalabas na ang sapatos ay pag-aari ng isang sikat na basketball player na nagngangalang Clyde Livingston, na nag-donate nito sa charity. Dinala ng pulisya ang bata at ipinaalam sa kanyang pamilya ang insidente. Gayunpaman, ang pamilya ni Stanley ay hindi nagulat at sinisisi nila ang kasawian sa isang sumpa ng pamilya. Pagkatapos ay iniharap si Stanley sa korte at sinentensyahan siya ng hukom ng labingwalong buwan na pagkakakulong sa Camp Green Lake, isang juvenile detention center. Doon, ipinakilala siya sa manager na si Mister C. Si Mister C ay isang napakahigpit na individual at binalaan niya si Stanley na hindi siya mabubuhay kapag tumakas siya mula sa kampo dahil walang tubig sa paligid ng kampo. Pinag-uusapan din niya ang mga makamandag na ahas sa rehiyon, na tila pumatay ng maraming tao. Pagkatapos ay binibigyan si Stanley ng kanyang uniforme at sinabihan na mag-ukay ng limang talampakan ang lalim at limang talampakan ang diametro araw-araw upang bumuo ng karakter. Bagamat hindi siya dapat maghanap ng partikular na bagay, kung sakaling makakita siya ng isang bagay na kawili-wili, maaari siyang kumita ng isang araw na walang pasok. Sa susunod na eksena, ang psychologist ng kampo na si Doctor Pendinsky ay ipinakilala si Stanley sa isang grupo ng mga lalaki na may mga palayaw na X-ray, Armpit, Squid, Zigzag, Magnet, at Zero. Laging tahimik si Zero dahil siya ang pinakabata. Si Stanley ang pumalit kay Barfbag sa squad matapos siyang isugod sa ospital kanina. Sa tanghalian, nang ihayag ni Stanley na siya ay maling inakusahan ng pagnanakaw ng sapatos ni Livingston, binasag ni Zero ang kanyang katahimikan sa unang pagkakataon, na ikinagulat ng lahat. Ang isang flashback pagkatapos ay nagpapakita na ang dakilang lolo ni Stanley na si Stanley the First ay mayroong kayamanan sa stock market, ngunit isang araw, siya ay ninakawan ng isang babaeng nagngangalang Kisang Kate Barlow. Ito ay nagpapadala sa kanya sa isang estado ng pagkabigla at sa loob ng ilang buwan, siya ay naging ganap na mahirap. Nang walang ibang pagpipilian, nagsimulang magtrabaho si Stanley the First sa isang European farm kung saan siya ay umibig sa anak na babae ng kanyang amo. Humingi siya ng payo mula sa lokal na manghuhuli, si Madam Zerone, kung paano makuha ang puso ng dalaga.
Gayunpaman, sinabi sa kanya ni Zerona na ang batang babae ay hangal, kaya dapat siyang lumipat sa U S sa halip. Pinag-isipan ito ng mabuti ni Stanley the First ngunit sa huli, hindi niya pinansin ang payo at nakipag-usap sa dalaga. Sa kasamaang palad, sinabihan siya ng ama ng batang babae na magdala ng isang malaking matabang baboy bilang dowry kung nais niyang magkaroon ng pagkakataong pakasalan ang kanyang anak na babae. Pinuntahan muli ni Stanley the First si Zerona at binigyan siya ng isang baboy, na sinasabi sa kanya na buhatin ito sa bundok at painumin ito ng tubig mula sa isang nagpapayamang natural na batis. Pumayag si Stanley the First at nangakong bibisitahin si Zerona pagkatapos niyang magtagumpay. Nangako rin siya na dadalhin niya ang mahinang matandang babae sa bundok upang maibalik nito ang kanyang lakas at kabataan. Sa kalaunan, lumalaki ang baboy sa laki at dinala ito ni Stanley the First sa ama ng batang babae. Gayunpaman, tulad ng sinabi ni Zerona, ang batang babae ay napakatanga. Dahil mas pinili niya ang matabang lalaki na nanliligaw sa kanya kesa kay Stanley. Nabigo, nagpasya si Stanley the First na sundin ang unang payo ni Zerona at pumunta sa Amerika. Ngunit sa proseso, tuluyan na niyang nakakalimutang tuparin ang pangako niya kay Zerona. Nagalit dito ang manghuhula kaya't isinumpa niya ang buong lahi ng lalaki sa walang hanggang sumpa. Sa kasalukuyan, nasasanay na si Stanley sa buhay sa kampo. Isang araw, nadiskubre niya ang isang malapad na bato at ipinakita ito sa tagapayo na si Doctor Pendinsky, umaasa na makapagpahinga. Gayunpaman, sinabi sa kanya ng tagapayo na ang warden ay hindi interesado sa mga malapad na bato. Binanggit din niya na dati ay may lawa dito, at lahat ng lupain sa paligid nito ay pagmamay-ari ng lolo ng warden. Ang pelikula ay bumalik sa isang daang taon na ang nakalilipas nang ang lolo ng warden ang namuno sa bayan. Isang lalaking nagngangalang Sam ang nakitang nagbebenta ng sibuyas. May crush siya sa isang lokal na guro na si Catherine kaya binibigyan niya ito ng isang sako ng sibuyas ng libre. Gayunpaman, bilang kapalit, binigyan niya siya ng isang garapon na peaches na siya mismo ang gumawa. Sa kasalukuyan, nanalo si Stanley kay X-Ray at sa iba pa at tinatanggap nila siya sa kanilang pangkat sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanya ng palayaw na caveman. Ito ay dahil magaling siyang maghanap ng mga fossil. Isang hapon, nakatanggap siya ng liham mula sa kanyang ina at tumatawa habang binabasa ang mga kwento nito. Hindi nagtagal, dumating doon si Zero at tinanong kung ano ang kanyang tinatawanan, na umamin na hindi siya marunong magbasa. Pagkatapos ay hiniling niya kay Stanley na turuan siya kung paano magbasa ngunit tumanggi ang huli, na nagsasabi na siya ay pagod sa paghuhukay buong araw. Isang araw, natuklasan ni Stanley ang isang bagay na kahawig ng isang bala ng baril. Sa kasamaang palad, inagaw ito ni X-Ray sa kanya at ibinigay sa tagapayo upang makapagpahinga. Pagkatapos ay ipinaalam ng tagapayo sa warden ng kampo, na ipinahayag na isang babae, tungkol sa natuklasan.
Humanga sa bagay, binigyan niya ng gantimpala si X-Ray at inutusan ang lahat na hukayin pa ang butas kung saan nakuha ang bagay. Ang pelikula ay muling nagbabalik sa isandaang taon sa nakaraan. Bumisita si Sam kay Miss Catherine at nag-alok na ayusin ang tumagas na bubong kapalit ng tatlong garapon ng kanyang mga maanghang na peaches. Pumayag naman si Catherine at nag-overtime, mas naging malapit ang dalawa sa isa't isa. Gayunpaman, ang ibang mga lalaki sa bayan ay nagsimulang magpakita ng interes sa kanya. Isang gabi, niligawan siya ng lalaking nagngangalang Trout Walker pero brutal na hindi siya pinapansin ni Catherine. Lumipas ang mga linggo at kalaunan ay natapos na ni Sam ang kanyang pagkukumpuni ngunit sa kabila nito, patuloy pa rin ang pagsasama ng dalawa. Isang araw, nag-ipon siya ng lakas ng loob na halikan siya. Sa kasamaang palad, nakita ito ni Trout Walker at dahil sa paninibugho, sinunog niya ang paaralan ni Catherine. Nang malaman ni Catherine ang tungkol dito, nagmadali siya sa lokal na sheriff para humingi ng tulong, ngunit sinubukan siya nitong pagsamantalahan. Sinabi rin niya kay Catherine na ang kanyang itim na kasintahan ay malapit ng mapatay para sa krimen ng paghalik sa isang puting babae. Sa takot, nagmamadali siya para pagsabihan si Sam ngunit huli na ang lahat dahil binaril siya sa sarili niyang bangka. Nagpadala ito kay Catherine sa isang estado ng pagkabigla, at kaya nagpasya siyang ipaghiganti ang pagkamatay ng kanyang kasintahan. Pagkalipas ng ilang araw, pinatay niya ang sheriff at sa wakas ay binigyan siya ng halik bago umalis. Pagkatapos nito, hindi na lumingon si Catherine at nagsimula na ang kanyang paglalakbay bilang isang killer. Nagpatuloy siya sa paggawa ng pagnanakaw sa mayayamang mangangalakal at may-ari ng lupa bago sila pinatay at nagpaalam sa kanila sa pamamagitan ng isang signature kiss. Ito ay nagbibigay sa kanya ng palayaw na Kiss ang Kate Barlow. Samantala, pagkatapos ng pagbitay kay Sam, hindi na umuulan sa bayan at tuluyang natuyo ang lawa, na nagiging walang halaga ang lupain ni Trout Walker. Sa kasalukuyan, isang araw, nang dinalhan ni Mister C ng tubig ang mga lalaki, nagnakaw si Magnet ng isang bag ng binhi mula sa kanya. Sa kasamaang palad, napansin ni Mister C ang nawawalang bag at nagbanta na parusahan ang lahat. Nang walang umamin, nagpasya si Stanley na tumayo para iligtas ang iba. Dinala siya ni Mister C sa warden na umaasang mapaparusahan siya sa pagnanakaw. Gayunpaman, ang hindi mahuhulaan na warden ay pinagalitan si Mister C sa halip para sa pagkagambala sa bata mula sa kanyang paghuhukay. Nang bumalik si Stanley sa field, hinukay ni Zero ang kanyang butas bilang isang paraan upang pasalamatan siya sa pagligtas sa lahat. Dahil sa kilos, nag-aalok si Stanley na turuan siya kung paano magbasa at magsulat. Habang nagpapahinga sila, pinagtagpo ni Stanley ang dalawa at nalaman na ang parang bala ng baril na nakita niya kanina ay talagang isang tube ng lipstick.
Ito ay pag-aari ng walang iba kundi si Kate Barlow. Kasabay nito, inihayag din ni Zero na ang kanyang tunay na pangalan ay Hector Zerona. Maliwanag na ang batang lalaki ay kamag-anak ni Madam Zerona, na sinumpa ang pamilya Stanley taon na ang nakalilipas. Isang araw, nalaman ng manager na pinahukay ni Stanley si Zero ng kanyang butas. Pinagalitan niya ang dalawa sa pagiging inutil at narinig niya ito, nagalit si Zero kaya hinampas niya ng palakol ang lalaki at tumakbo palayo sa kampo. Nang maglaon, tinalakay ng warden at iba pang opisyal ng kampo ang pagtakas ni Zero. Hinuhulaan nila na hindi siya makakaligtas ng higit sa isang linggo, dahil ulila si Zero. Napag-alaman na iniwan siya ng kanyang ina sa isang parke at hindi na bumalik. Narinig ni Stanley ang pag-uusap at labis itong nagalit sa kanya. Nang maglaon ng gabing iyon, naalala niya kung paano nakaligtas ang kanyang lolo sa tuhod na si Stanley Yelnats the First ng labing-anim na araw sa disyerto pagkatapos ninakawan ni Kate Barlow ang kanyang kariton. Nakaligtas pala si Stanley dahil sa isang lugar na tinatawag na God's Finger. Walang nakakaalam kung nasaan ito dahil nabaliw na si Stanley nang tuluyan na siyang matagpuan. Nang sumunod na araw, nagpasya si Stanley na tumakas upang iligtas ang kanyang kaibigan na si Zero. Pagkatapos ng ilang oras na paglalakad sa disyerto, sa wakas ay nakita niya si Zero na natutulog sa ilalim ng isang lumang abandonadong bangka. Ibinunyag ni Zero na nakaligtas siya dahil sa mga garapon na puno ng mga peaches na nakita niya sa bangka. Maliwanag na ang bangka ay pag-aari ng yumaong si Sam. Napansin ng mga lalaki ang isang bundok sa di kalayuan na parang hinlalaki ng tao. Nang tinitigan ito ng matindi ni Stanley, bigla niyang naisip na ang bundok ay ang God's Finger. Sa pag-asa na maaari silang makahanap ng isang bagay, ang dalawang bata ay nagsimulang umakyat sa bundok, ngunit sa kalagitnaan, si Zero ay napapagod at hindi na makagalaw pa. Sa pagtanggi na sumuko sa kanya, binuhat ni Stanley si Zero sa kanyang likod at dinala siya sa bundok. Ito, nang hindi nalalaman, ay tumutupad sa pangako ng kanyang lolo sa tuhod kay Madam Zerones sa pamamagitan ng pagdala sa kanyang apo sa tuhod. Pagdating nila sa tuktok ng bundok, nakita nila ang sapa. Natuklasan din nila ang mga sibuyas na pinatubo ni Sam sa tabi ng tubig. Samantala, sa bahay, sa wakas ay nakahanap ng lunas ang ama ni Stanley para sa mabahong sapatos, gamit ang mga peaches at sibuyas. Idineklara ring inosente si Stanley at dumating ang abogado ng pamilya sa kampo para kunin siya. Gayunpaman, pinipigilan ng warden ang impormasyon tungkol sa pagtakas ni Stanley. Nang sumunod na araw, nakabawi si Zero at ipinagtapat na napunta si Stanley sa kampo dahil sa kanya. Si Zero pala ang walang kamalay-malay na nagnakaw ng Snickers sa charity auction at nang mapansin niyang hinahanap ng mga pulis ang mga ito, nataranta siya at itinapon ito sa isang tulay.
Dahil sa malas ni Stanley, ang sapatos ay nagkataon na tumama sa kanya. Nang marinig ito, natigilan ang huli ngunit hindi siya nagalit. Sa halip, nagpapasalamat siya nang mahanap niya ang God's Finger. Muling nag-flashback sa nakaraan ang pelikula. Sa wakas ay natagpuan ni Kate Barlow ang bangka ni Sam sa tuyong lawa na ngayon ay naging isang disyerto. Habang siya ay nakaupo mag-isa, inaalala ang kanyang yumaong kasintahan, si Trout Walker at ang kanyang asawa ay dumating sa eksena. Hinihiling nilang malaman kung saan itinago ni Kate ang lahat ng kanyang mga ninakaw na kayamanan dahil sila ay desperado sa pera pagkatapos nilang mawala ang lahat sa tagtuyot. Tumanggi si Kate na tulungan sila at sa halip ay ginawa ang hindi maisip sa pamamagitan ng pagpapahintulot sa kanyang sarili na makagat ng dilaw na butiki. Simula noon, ang mga nauna kay Trout Walker kasama ang kasalukuyang warden ay naghuhukay sa tuyong lawa sa paghahanap ng kayamanan ni Kate. Sa kasalukuyan, bumalik sina Stanley at Zero sa field para hanapin ang treasure chest kung saan niya orihinal na natagpuan ang lipstick tube ni Kate. Sa huli ay nagtagumpay sila ngunit sa sandaling iyon, dumating ang warden at si Mister C, at sinubukang agawin ang kahon. Gayunpaman, mabilis silang umatras nang mapansin nilang umakyat ang mga dilaw na butiki sa mga lalaki. Kinaumagahan, hinihintay pa rin ng warden na makaalis ang mga butiki para nakawin niya ang kahon. Buhay pa pala ang dalawang bata dahil ang mga butiki ay tutol sa mga sibuyas na kanilang kinakain. Pagkaraan ng ilang sandali, dumating din ang abogado ni Stanley kasama ang mga pulis. Inakusahan ng warden ang mga lalaki ng pagnanakaw ng kanyang kahon ngunit mabilis na tinanggihan ang kanyang mga pag-angkin nang mapansin ni Zero na nakasulat sa kahon ang pangalan na Stanley Yelnat. Dahil dito, pinayagang umalis si Stanley dala ang kahon habang inaresto ang warden at ang kanyang mga tauhan. Sa wakas ay umuulan din sa disyerto sa unang pagkakataon sa loob ng isang daang taon. Nang maglaon, tumungo ang mga lalaki sa tahanan ni Stanley, kung saan pantay nilang ibinahagi ang kayamanan. Gamit ang bagong nahanap na kayamanan, kumuha si Zero ng isang pie para matagumpay na mahanap ang kanyang ina at napag-alaman na kanina pa niya ito hinahanap. Nagtatapos ang pelikula nang maging magkapitbahay ang mga lalaki at anyayahin ang lahat ng pinakawalan na bata sa kampo na bumisita.